Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangalan nga Gina, twenty-six anyos, single, taga Bohol gyud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Wa man gud ko kahibaw nga may U T I na diay ko. Aron ninyo hisabtan, ingon inyong mga panghitabo.
Sa Cebu ka manarbaho.
Opa, may dito kay mas dako ang sweldo ug daghan kog trabaho nga kapilian.
Hmm. Gusto gyud ko nga makauman kag eskwela, nak. Apan unsaon nga wa man sa mag-ayo ang ani sa atong basak tungod sa tinginit.
Ay naku, duna huna anak pa. Nakasabot ra bitaw ko sa atong sitwasyon. Mao man gani nga manarbaho ko aron makatabang ko ninyo ni mama ba. Pwede ra man gud ko mopadayon og eskwela kung okay nang atong sitwasyon.
Ay, salamat kayo sa pagsabot, Gina. Ah, unya, unsa man kanus-a makamularga sa Cebu? Unsa may imong trabaho niya didto?
Ay, di na sa lalim ning magtindera ta sa mall eh. Bisag sakit ng atong bagtak ug binarog. Di ta pwedeng makapaway ang mulingkod. Kay hion na pala ko da. Mm, bahala mangihi sa ko eh. Mamalihog lang ko sa akong kaubang tindera nga bantayan ni akong pwesto. Ah, ah,
Naa moy large ni miss?
agay, napagi customer. Eh, di pagit ko kaihian ni. Ah, unsa ganito nga size, sir? Mm, kakapoy. Eh, kasakit sa akong mga tiil. Ang akong bagtak, murag, murag nagmukram sa akong paminaw. Ay, karon pa ko. Paita des kinabuhi sa mga tindera sa. Unya na ko manihapon, uy. Ihigda sa na akong akong lawas. Kay ganiha pa jud ko sa mall nga gipati nga kalami naman yung ihigda, uy. Mm, mm. Ay, ganiha pagit kong nangandoy nga makahigda na ning akong kama. Mm. Paitas pobre, eh. Lisod ang trabaho. Hmm, human ko sa pag-eskwela. Aron dili ingon ini akong mamahimong trabaho.
Oh, karon pagkani ko kahigda. Oh, uy, si Mama man diay ni. Hello, Ma?
Oh, kumusta man ang imong adlaw ron, nak?
Askang kapuya gyud ma, uy. Kapoy man din magtindera sa mall, ma. Tibok adlaw man gyud magbarog. Gawas lang kon mag-break o lunch break.
Ay, pasensya ka na gyud, Jenna. Pero kung dili gyud nimo kaya, paulit na lang diri sa ato, day. Buhi ra man ta diri, bab, sa pobreta.
<laughs> Okay raman ko magod. Sa primero ra ni uy. Wapalanggit ko maanad. Pero sa kadugayan, magkamauna niya ko ani, mo adjust ra ko ani.
Unya, kumusta ang imong gipuy-an diha, nak? Okay ra? Wa ra may mga pugoy diha?
Oh, naaman ma. Pero dili raman sab kaayo mingaw dinhi ma. Daghan magtao. Ang reklamuhon lang nako diri sa akong gipuy-an kay to ang pasilong ang C R. Unya kumon pag yun. Daghan nimo gamit. Di gyud kalikayan nga magpugong-pugong gyud ko sa akong kalibangon o kaihion usahay ma.
Unsa? Uy, uy, makadaot na, Jenna.
Daghan akong gitan-aw nga mga boarding house diri sa Cebu City. Mao gyud ang kasagaran nga sitwasyon sa mga paabangan nga kwarto. Kumon ang C R. Daghan nimo gamit o mga bed spacers lang, meaning may lain kong kauban sa akong room. May ubang rooms nga may kaugalingong C R ug pwede nga ikaw rang usa sa usa ka room, pero medyo pricey sab. Dili makaya sa akong sweldo isip tendera sa mall. Unya, <sighs> buntag na. Maligo kog sayo kay basig daghan ng gamit sa C R. Asa naman tong Asa naman to diring akong kamay nga balding akong gisudlan sa akong sabon, eh. Wa naman din ilawom sa lamisitang gamay. Oh, si Sophie nga akong ka-roommate. Wa na siya higdaanan.
Ay, sorry jud kaayo, Gina.
Oh.
Ala, ang imo man balde ang akong nadaoy.
Ha?
Ug ang imo sabon na lang sad may akong gigamit. Kay dito man jud ko sa C R. Unsa ko nakabantay nga dili man dinhi akong balding gamay ang akong nadaoy.
Gigamit nimo akong sabon?
Oy, Gina, pagpalitan og sabon, og ilabay tong imong sabon nga gigamit sa imong ka-roommate.
Nga naman day, Chelsea. Ako rin sa gihugasag maayo ang akong sabon ko.
Sabon? Gihugasan? Hala! Ay, ay kahinayang sa sabon nga <laughs> tagpila naman tao na, oy. Ikumpara sa imong health. Kung si Mako, makakuha kag sakit sa laing tao. Ikaw ra ba yung nagkuan ha, nag-ingon ha? Nga, wa ka kay og unsay trabaho anang imong ka-roommate nga kaadlaw ng mauli.
Ha? Kapugat pa sa akong lawas. Lain ang pamati ko sa akong lawas. Kainit ko na ako. Gilantan day ko. Ay, kaihion na sab ko nga bag-o pa gani ang taon nang ihi. Ug sakit ra bang iihi? Sakit ang akong pantog ang akong kilid. Taod-taod naman din akong gipamati. Pero karon lang ko hilanti og... Ay, kasukaon ko. Naunsa man ka ko ani. Tawagan ako si Chelsea. Nga mo absent sa ko ron.
Oy girl, kinahanglan nga magpa-check up ka na.
Ha?
No, na. Mao na lagi na akong giingon nimo lagi. Nga amping ka ng mga butang nimo sa imong boarding house. Ayaw ipagamit ang imong kiat nga ka-boardmate, oy. Kay simba ko na lang yun in taon. Simba ko lang intawag makakuha kag sakit niya.
Oh, ha? Wa gyud ko mahibaw kung unsang trabaho ini akong kauban sa kwarto. Basta kay usahay, kaadlaw na ni siyang mauli. Ug murag kanunay nga nakainom. Wa na sab ko magpakisusi kung unsa gyud ni siya kay basig lainon sad niyag sabot. Nakapa-check up gyud ko og doktor ug ang findings, may U T I diay ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod.
Unang pangutana, ingon nila, ang kasagarang ma-U T I ang kanang tig-inom og soft drinks, tigkaon og chicherya. Pero dili man ko hilig ana. Nganong nagka-U T I man ko? Ikaduhang pangutana, usahay di malikayan nga magkapugong-pugong gyud ko sa akong ihi. Kay usa man gud ko ka sales lady sa mall ug ang akong boarding house kumon ang C R. Mao ka ni ang nakapa-U T I nako? Ikatulong pangutana, ang akong ka-roommate nga tagkadlaw ng mauli og perming hubog, wa ko kahibaw kung unsay trabaho. Mugamit ra ba usahay sa akong personal nga gamit, like sabon ug tuwalya? Sa pagbanos-banos ka namo og gamit ang hinungdan sa akong U T I? Ikaw pa to katapusan. May mga tambal na kong gitumar, apan usahay, magbalik-balik pa ng akong U T I. O hilantan ra ba gyud ko kung mograbe ng akong gibati? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabang ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug mga behavioral mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pama- pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't look back with regret. You look forward with hope. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Gina, twenty-six years old, taga Bohol ni si Gina. Pero niya na ni siya nagpuyo dinhi sa Cebu City. Single pa ni si Gina ug um, suma sa nabati nato giyan sa drama may tungod kini sa iyang pag-ihi-ihi, no? Sa imong urinary tract, no? Nagtuo ni si Gina nga naa ni siya urinary tract infec- infection, no? So maadjong pagpaminaw ninyong tanan
Ko si
diya sa Bohol. Ah, so Tagbilaran City. Daghan kayong salamat diay diya sa uh, uh, Dumaluan Beach Resort sa inyong pag-abi-abi namo sa among pag-reunion diya sa inyong beach resort, no? Musta naman diay ang mga Alisna family sa Inabanga, Bohol, mga U family sa Calape, Bohol, mga mga Abilia family sa Santo Rosario Inabanga, no? Mga taga Ubay, Tubigon, kabalo ko daghan kaadjong maminaw sa atong programa sa D Y H P R M N ya sa Bohol. Yan naman ni si Gina sa Cebu City, uh, may pagpaminaw dahil sa mga taga Sambag Dos, mga taga Vicente Sotto, musta naman mga taga empleyado sa atong uh, Southern Islands Medical Center uh, Cooperative Canteen ngadto ni Doctor Bonnie David, Doctor uh, uh, Iman Trusio o ni Ima Pahimutang. Musta naman ang atong kantin diya, ino at nga okay ra ang sale <laughs> na to karong buwan na, no? Okay, going back to our sender si Gina, uh, twenty-six years old, taga Bohol. Ah, suma sa nabati na to sa drama, unsa man kuno hinungdan aning urinary tract infection? Mahitungod ba kuno ni kay magsige siya, tungod ba kuno ni kay magsige siya kaon og chichirya o sige inom og soft drinks? Ah, murag <laughs> dili na mo hinungdan dyan. Ano mo sige kag inom og soft drinks, la na lang kay maba-, mabati noon o mapil nga lain nga mga unusual feeling, pero dili ni siya maka-cause og urinary tract infection. Ang maka-cause aning urinary tract infection, which can be confirmed by submitting your specimen, urine specimen to the laboratory, is the presence of bacteria or mga germs sa imong urine. Bacteria gyud ang kasagaran maka-cause og urinary tract infection, infection og pung-, fungi. Kining uh, Escherichia coli mao gini kasagaran nga maka kuha maka-cause og uh, ingnon ta uh, infection diha. Kung infection magani, akong balikon, ma-confirm ni by submitting yourself for urinalysis, ha? O magsi ang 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 simptoma ani na kay discomfort, mangihi, magsige ihi-ihi, frequent scanty urination, unya na ay in worst scenario na ay blood in the urine, nya na ay pressure, na ay cramp sa lower abdomen. Na mao ni ang uh, mga simptoma kung naa kay urinary tract infection, ha? Kay magpugong-pugong magud siya siyang pag-ihi. Uh, sales lady magud siya sa iyang trabaho niya sa boarding house, common common ang C R. No, mao sa ni usa po ning problema ning usa ra C R sa usa ka lugar nya daghang kayong mogamit. Ah, mo suggest lang po to sa tagiya sa boarding house nga dugangi lang po na inyong C R, sir, na male na female, kay usaon na magmagdungan o kahion ng duha or tulo. Ang lisod na kayo, no? Ah, sales lady ka, hindi raman tingali po ka mo excuse na lang, Jen, kadali ngadtog C R kung kahion gyud ka, ayo pag sigig pugong-pugong kay madaot ang imong urinary bladder. Kining urinary bladder naa diha gipundo ang atong urine. Kung magpugong-pugong ka, ah, siyempre, kung naa man gani infection tinuod na bacteria diha, matrap ang bacteria kay because the, the one of the remedy aning urinary tract infection is for you to take plenty of oral fluids para ma-flush out ang ang bacteria through your urine, ha? Now, of course, plus antibiotic. Ang mga antibiotic nga imong uh, ingnon ta imnon yani, no? So <clears throat> so may mga ka-boardmate uh, makaadlawnan, uli, unya hubog, ya, siyempre ikaw may mo able, ha? Ya, mogamit kuno ang iyang boardmate sa iyang sabon ug towel. Ha, pwede naman tingali ng sabon pero ayaw lang ng towel, labi na wa pa wa pa ingnon ta malabhi, ha? Sanis makakusa urinary tract infection, no, or bacterial uh, kwan, ha? Uh, di unsanitary gyud pod, no, nga mag mag-share og towel labi nagbasa pa unya itrapo na pod sa usa, ipasa na pod sa usa, unsanitary na siya, dili maayo, ha? Ala na og face towel lang tingali ang gamiton basta sayon laban, pero ayaw lang pong mag-share mo og mga personal kwan kaya mouli kuno, hubog kuno, wa siya kay bag sabay trabaho ani iyang boardmate nga kadlawon naman mo muuli. Uh, basin og entertainer ni imong <laughs> boardmate din, ha? Ha? Guest relation officer, ha? Ma, ako may ako pangagpa sa dili po ko, ko dili sa conclusive, no? Kay nga naning kadlawon na muli, a call center agent. Oh, usa na siya, ha? Call center agent. Oh, kay um, na may mga ingon na lang kadlawon na muli, no? O daghan ba pong mga nang naay mga sa food industry, naay mga karinderya, uh, usahay na sila makaadlaw nan manguli kay daghan lagi pong mga customer. So akong balikon, ayaw pagpugong-pugong o pagpangihi unya uh, kining uh, avoid as much as possible nga mag-share mo og mga personal nga mga belongings, no? Pwede naman mo siguro mag-share mo og sudlay, ha? Pwede mag-share og sudlay pero dili man na sanitary, dili po advisable mag-share mo og toothbrush. <laughs> Lain na po niya na mag-share og toothbrush. Pwede na sudlay. Uh, okay na na kung agoy lain, ha? Pero og towel dili madi, madiri ta labi nag uh, bago lang gigamit unya ang naggamit basa kayo ang towel niya imo na pong gamiton, dili maayo. So magka, mag magkuan gyud ka ani kung confirm nga naa kay urinary tract infection, course you have to take antibiotic. Seven days duration nga antibiotic and you take mga eight glasses of water every day, ha? Kay uh, ma, ma para nga ma, madara po sa pagpangihi nimo ang mga bakterya ay nagpangihi nimo, ha? Okay? You, you take uh, antibiotic. Unsa may mga antibiotic kanang mga cephalexin, amoxicillin, ano sa mga mga sulpa sul, so, uh, mga sulpas, no? So depende na na sa imong uh, attending doctor unsa available antibiotic ngayang i-resita kana kung na-confirm nga naa kay urinary tract infection. Kung magkahilanat na gani ka, no, confirm na na. Ha? You need to take uh, antipyretic, analgesic, og uh, akong gisuggest nga mo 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 rest na ka, ha? Pahulay lang sa og trabaho isip usa ka sales lady. Nakasabot ko kan mga sales lady kasagaran pagtindog ra gyud na sila, ha? Kay wa mo poy bati sa tanawon sales lady nga malingkod-lingkod. Tindog ra gyud ni sila unya mao lagi na uh, uh, uncomfortable lagi pod pero Wa man gisayon na ning kalibutan na puro man nilisod, ha? So you take an antibiotic once confirmed nga naka urinary tract infection, uh, pinaagi sa pag-submit og urine sample ngadto sa laboratory. Nara man ka sa Cebu City. Ah, sayon naman na. Di man kaya na siya ingog kuan kayo. Uh, problematic kayo. Unsa may mga antibiotic nga gamiton na kung balikon, amoxicillin, azithromycin, uh, na cephalexin, uh, daghan kayo mga sulfa sulfamethoxazine, no? O Bactrim, ha? Mao na yung mga among gireseta nga mga antibiotic para sa urinary tract infection. Of course, uh, mas maayo kung <clears throat> naa kay prescription pad mo ato sa pharmacy para nga ma-serve ang imong tuyo. Alright, hinaw nakasabot ka sa kong gi-speaker nimo Jin ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa atong programa all over the world, ha? Ato sa Europe, man daghang katag musta naman dahil si uh, Angeles diya sa Switzerland, si Marmolina diya sa Sweden, ha? Nol Paguso diya sa Australia. Mga listeners nato sa Dubai, akong balikon sa Saudi Arabia, sa Amerika, no? Amerika, si Kwan, si uh, Flora Kudal Hiruna, ha? Musta naman ka maring diya sa, sa I do not know where in America, mga dako pa ng Amerika. So all over the world, thank you very much. Uh, until the next time. So from all of us uh, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.